Mga ka-surprise, surprise, kamusta po? Bago po ang lahat, disclaimer po muna, hindi po ako nagse-celebrate ng Pasko. Wala po akong ganon. Kristiyano po ako, pero hindi po ako Katoliko, kaya hindi po ako nagse-celebrate ng Christmas. So, ayun lang po, disclaimer po muna bago ang lahat para malinaw po ang lahat. Ayan, so, kamusta po sa inyo ang holiday vibes? Di ba nga sabi nga po nila, kamusta sa inyo? Eto, ganito po sa amin. <laughs> So ayun, dito po tayo ngayon sa Fairview. Ayan, and um, ganito po kami sa Fairview. Ganito po ang holiday mood. And um, ayun, so uh, i-take na po natin tong opportunity na ito para tingnan po natin kung paano po ba yung theme ng mga taga Fairview sa holiday theme nila. So ito po. So it seems ganito po ang theme nila. Nasa S M Fairview po tayo. Ayan. So parang plant theme ganon. May ganon po. Yes, may ganyan. <laughs> Kamusta po mga ka-surprise surprise? Ano po ngayon? Linggo po ngayon ng tanghali. Manananghalian po tayo. Ayan. Linggo po ngayon ng tanghali, manananghalian po tayo and um, ayun. <laughs> So ayun nga po, naisip ko, alam nyo mga ka-surprise surprise, ano ngayon, linggo ngayon ng tanghali and um, ngayon po nandito po ang typhoon na si, anong pangalan niya? Ofel yata? After ni, <laughs> something like that. <laughs> Ilalagay ko na lang sa comment, ayun, kung anong bagyo ba ito. Pero ayun nga po, so ganito po kami dito. Nandito po ngayon ang bagyong si, hindi ko alam kung anong pangalan niya. So Sunday po ngayon, naisipan kong, ano ba ngayon? November, so magde-December na, ipakita ko na sa inyo kung paano ba ang holiday dito sa amin. So ayan, ganito po ang holiday dito sa amin. Ayan. Kamusta po ang holiday sa inyo? Comment down below po. Ayan. <laughs> May mga napanood na po ako mga vlogs kung paano po ang holiday vibe sa kanila. Nakita ko po na mataas na mataas po yung Christmas tree nila. <laughs> Sorry for the word. <laughs> Ayun, pero yan naman po talaga ang tawag dyan. So, ayan po. Ewan ko po kung is that tall enough, ganyan.
Nasaan na kayo?
Di ba si Pikachu yun o si Pokemon? So, ganun yata yung theme nila ngayon, ano? It's uh, very... Ganun yata yung theme ngayon. So, it's like a Pokemon whatever. <laughs> Ngayon, baka may magtatanong, bakit hindi ako nagse-celebrate ng Pasko? Ganon. Di ba, Kristiyano nga naman ako. Yun nga, pero di ba ang mga nagse-celebrate lang naman po talaga ng Pasko is mga Katoliko. So, ayun po, para po sa akin, hindi naman po talaga December twenty-five yung kapanganakan ng Panginoong Jesus. So, yun po yung explanation ko, yun po yung simple and humble explanation ko na kahit pagbalik-balik na rin naman po natin ang Bible, wala naman po doon nakasulat na December twenty-five talaga pinanganak ang ating Panginoong Jesus. Yan. So, ayan po. Gusto ko na kasama na ako sa background. Medyo umakyat po muna tayo, ganyan. So, ganito po sa amin. Ganito po ang holiday vibe sa amin. Sa inyo po, kamusta po ba ang holiday vibe sa inyo? <laughs> Ayan. Nakakatuwa po, November pa lang na na-cover na po natin itong holiday vibes dito sa amin. So again, nandito po tayo sa S M Fairview. So kung gusto niyo pong ganitong klaseng holiday vibes, ayan, pumunta na po kayo dito. And ayun, excited din po ako na magpunta around Makati area. Kung gusto kong kamustahin, kung kamusta ba yung holiday vibes nila doon. Ganyan. So actually, actually sa buong mall, ito na po yung pinaka main um, theme nila. Yan na po yung pinaka theme na parang nasa forest theme po yan, ganyan. Green, uh, green and red, ayan, with gold. So, yun na po yung pinaka-theme nito sa buong mall. It will go around the mall na ganyan po ang theme. In fairness, ngayon lang po ako nakakita ng ganyang theme, ha. <laughs> Na na-surprise din ako, <laughs> totoo lang. Kasi 'di ba, usually, nung iniisip ko na gusto ko mag-vlog kung ano yung theme ng holiday theme sa malap-, pinakamalapit na mall sa amin. So, iniisip ko is, ina-anticipate ko na is the, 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 the usual, the normal, ganyan. Pero ayan, nakita nyo naman po, it really surprised me na, ayan. <laughs> Hindi ko po alam kung mabibigyan ng justice yung ano, hindi ko po alam kung mabibigyan ng justice dito sa phone ko yung holiday mood po dito. Pero I hope nabigyan naman po siya ng justice. Ayan.
Holiday Fun Venture. So ayun nga, ang sinasabi is Whimsical Holiday Fun Venture. So ayun, i-google po natin later kung ano po ba ang whimsical. Does it include plants? Ayan, ganyan. Ano nga ba ang whimsical mga ka-surprise, surprise? Yan na nga po ba yung pinaka-whimsical? So ayan, i-google po natin yan kung ano nga ba ang whimsical. And dun po naman sa hindi na nag-google at alam niyo na agad kung ano ang whimsical, congratulations po sa inyo. Pwede na po kayong maging Merriam-Webster Dictionary. So I guess yun lang po ano, yun lang po yung cover natin. And then maglakad-lakad po tayo ng konti kung baka meron pa pong ibang mga themes, ganon. Kasi sabi ko nga po, ngayon lang din po, bago lang din po sa akin ito. So hindi ko pa rin po alam kung ano talaga yung theme sa ibang mga lugar. Pero knowing mga S M malls, di ba, kung ano yung naging theme niya, isang theme lang po yan sa buong mall, ganon. Kung ganitong color, ganitong color. So ayun. So may Decathlon po dito, ganyan. So ayun na po tayo. So ayan, makikita niyo po dito sa, um, parang wala na po ditong mga holiday theme. Parang ganon. So doon lang po sa parang pinaka main arena yung meron po silang holiday theme. Dito po, or baka hindi pa nailalagay or whatever. So ayun, may pagganon po dito. <laughs> Hindi po, hindi na po kasama ito sa holiday theme. Talagang mainstay na po siya dyan. Parang mga wala pa pong ber months niyan, dyan na yan. Ayan.
So, ayun po. And then sa harap po natin meron din, ayan. <laughs> So, ayun po, masaya-masaya po tayo. Nakita po natin yung holiday theme ng S M Fairview. Ayun na po yung pinaka-theme nila is, sabi ko nga po, whimsical, or sabi nga po nila, whimsical holiday fun venture. So, ayun, assignment po natin pagdating ng bahay, i-research natin kung ano ba ibig sabihin ng whimsical. Does it, does it include mga plants? Ganon, kasi nakita nyo naman po, di ba, may mga plants, may mga flowers. It's, uh, it's like green and red ang theme nila, ganon. Green and red sa forest, parang ganon po. Green and red sa forest, ayun, palong-palo po yung green and red sa forest, ganon. So, ayun lang po. So, ayan, nakita nyo naman po may mga, uh, lights na dito, mga holiday lights, ganon. Pero ta-, feeling ko napaka-minimal lang, ayan. Ayan, napaka-minimal lang po ng design, ganon. So, ayan, minimal na minimal lang po. <laughs> Minimal na minimal lang po mga ka-surprise, surprise ang design nila. So, ganon. Ayan na po tayo. <laughs> Pupunta po tayo dyan, lalapitan po natin yan. Although kanina nandun tayo sa ano-ano, dun sa second floor, ayan. Lalapitan po natin siya. Ayan. Siya ba ito? Ayan nga, talagang ito yung theme ng ano, holiday theme ng S M Fairview is ayan. So siguro kaya nga ayan may mga greenery, it's because dahil na rin dito, ayan, ganyan. <laughs> So ayun, medyo lakad po tayo sa hypermarket nila. Ayan po, hypermarket po yan. Tingnan natin kung may ano sila kasi ano ngayon eh, hindi na ako nagsasabi ng date ngayon. Ang sinasabi ko na lang is yung day and kung anong oras, ganon. Hindi na ako nagsasabi ng date, ganon. Pero kakatapos lang po ng fifteen ng November, kaya ayan, sumweldo. So usually pag sumweldo, may mga free liquor or ganon. Pero feeling ko dito wala. So ayan. So let's continue mga ka-surprise, surprise.
So ano pa ba? So basically, ayun lang yung i-cover ko talaga ngayon. And ayun, nakakatawa kasi ang dali lang niyang i-cover. Kasi makikita nyo dun lang talaga sa part na yon, dun sa pinaka main arena lang, dun lang sa part na yon yung may um, a holiday theme decor. Dito po sa mga hallway ng S M Fairview is wala na pong masyadong decor. Ayan, mga, uh, what do you call that? Very simple lang, ganun. Ayan. Mga Christmas lights lang, ganun. Ayan mga ka-surprise, surprise, hanggang fifteen minutes lang po tayo. And um, wala po sanang ko. Kasi dito po, meron po dito ng S M Supermall, yung mga ganun. Buti naman po parang ngayon wala. <laughs> Ito, parang dumadami na yung mga Japanese ano ngayon dito. Mga Japanese restaurant, something like that. Ayan, oh. Diba? Oh. So ayan mga ka fourteen minutes na tayo. Hanggang fifteen minutes lang po tayo mga ka-surprise, surprise. And again, di ko na, ulitin ko pa ba yung disclaimer ko? <laughs> Again, pa, kung sa mga hindi po nakarinig, hindi po ako nagse-celebrate ng, hindi po ako nagse-celebrate ng uh, Christmas o Pasko, ganyan. Talaga i-vlog ko lang po kung ano po ang holiday um, theme ng S M. So ayan, hanggang doon lang po muna tayo. Puputulin ko na po yung video.